Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Abril 22, taong 2025. Ngayong araw, sa ilalim ng banayad na liwanag ng buwan, ang mundo ay tila mas buhay, mas masigla, at puno ng kakaibang alindog para sa iyo. Ang hangin ay parang may dalang mahika, isang di maipaliwanag na sigla na pumupukaw sa iyong puso at isipan. Sa bawat paghinga, mararamdaman mong para bang lahat ng bagay ay konektado sa isang mas malawak na layunin. Sa tuwing tumitingin ka sa paligid, tila ba may panibagong kagandahan kang natutuklasan, kahit sa mga karaniwang tanawin. Ngayon ay Earth Day, isang espesyal na paalala na tayo ay bahagi ng kalikasan, hindi lamang bilang tagamasid kundi bilang tagapag-alaga. Sa puso mo bilang isang Gemini, likas ang pagnanais na tuklasin ang mundo, at ngayong araw, ang diwang iyon ay mas lalong nabubuhay. Ang bawat damo, bawat ulap, bawat sulyap ng araw ay tila may itinuturo sa iyo, ang kahalagahan ng pagiging konektado, hindi lang sa lupa kundi sa sarili mo at sa mga tao sa iyong paligid. Ang likas mong pagkamausisa ay isa sa pinakamakapangyarihan mong katangian, at ngayon, ito ay may pagkakataong mamukadkad. Kapag lumabas ka sa labas at pinili mong maging isa sa mga nilalang na humihinga ng parehong hangin ng kalikasan, mararamdaman mong mas malaya at mas buka. Ang mga simpleng lakad, pakikipagkwentuhan habang nakaupo sa ilalim ng lilim ng punong kahoy, o ang katahimikan ng paglubog ng araw, lahat ng ito ay nagbibigay saysay sa araw mong ito. Sa gitna ng paglalakbay mo, asahan mong may mga bagong ideya at karanasan na biglang lilitaw. Ang bawat hakbang ay maaaring magdala ng panibagong inspirasyon, at ang bawat bagong tanawin ay maaaring maging pintuan sa mas malalim na pag-unawa. Kaya't huwag kang mag-atubiling yakapin ang paglalakbay, maging ito man ay pisikal, emosyonal, o espiritual. Sa panahong ito, hinihikayat ka rin na pagtuunan ng pansin ang iyong enerhiya, partikular na ang iyong sexual na enerhiya, na madalas ay hindi mo binibigyang sapat na halaga. Ngunit hindi ito tungkol lamang sa pisikal na pagnanasa, ito ay ang malakas na puwersang nagbibigay buhay sa iyong pagiging malikhain, kumpiyansa, at pagiging magnetiko sa ibang tao. Ngayon, ang enerhiyang ito ay tila natural na lumilitaw sa iyong paligid, isang uri ng presensyang mahirap ipaliwanag ngunit madaling madama. Kapag ginamit mo ito ng may kamalayan at paggalang, makakamit mo ang mas makabuluhang koneksyon sa ibang tao, mga koneksyong may lalim, hindi panandalian. Ang bawat papuri na iyong matatanggap ngayon ay hindi lamang pampalakas ng loob kundi salamin din ng iyong panloob na liwanag.
Hayaang ang mga salitang iyon ay bumuo ng tiwala sa sarili at magtulak sa iyo na mas ipakita pa kung sino ka talaga. Ang araw na ito ay paanyaya na tanggapin mo ang iyong kagandahan, ang iyong lakas, at ang iyong karisma, hindi bilang kasangkapan upang mapasaya ang iba, kundi bilang pagdiriwang ng kung sino ka. Asahan mong may mga tao kang makakasalubong na hindi mo inaasahan, mga taong tila isinadya ng sansinukob upang mapasok sa iyong mundo. Maaaring ito ay isang mabilis na usapan sa isang tindahan, o isang matagal na pag-uusap habang nakaupo sa parke. Ngunit anuman ang itsura nito, ang ugnayang ito ay may dalang potensyal, isang spark na maaaring magpatuloy sa mga darating na linggo o buwan. Kaya't buksan mo ang puso mo. Huwag mong maliitin ang kapangyarihan ng isang simpleng kikamusta o isang ngiting sinsero. Ang mga ganitong sandali ang kadalasang nagiging simula ng hindi malilimutang koneksyon. Ang inspirasyong dala ng ugnayang ito ay maaaring humubog sa iyong pananaw, magbigay liwanag sa mga tanong mo, o simpleng magpuno ng tuwa sa iyong araw. Tandaan, ang bawat tao na ipinapadala sa ating landas ay may layunin, kahit hindi agad natin ito makita. Habang dinadala ka ng araw sa masiglang daloy ng kaganapan, hayaang ang iyong mapangahas na kaluluwa ang gumabay sa iyo sa mga pagkakataong maaaring maging simula ng pagkakaibigan. Ang iyong likas na alindog ay hindi mapapantayan, ang paraan mong ngumiti, magsalita, makinig, lahat ito ay nagiging tulay upang mas mapalapit sa iyo ang mga tao. Sa bawat pag-uusap, may puwang para sa pagtuklas, pagtawa, at pagkakaisa. Sa bawat palitan ng kwento, may posibilidad ng pagtutulungan at pakikibahagi. Kaya't pagtiwalaan mo ang iyong sarili. Ang iyong intuition ay matalas ngayon, kaya't kung may bagay o taong nakakahatak sa atensyon mo, sundan mo ito. Hindi lahat ng magic ay kailangang makita, ang iba ay nararamdaman lang. Ang mga masuswerteng kulay na magpapatingkad sa iyong enerhiya ngayong araw ay lila at berde. Ang lila ay kulay ng katalinuhan, intuisyon, at espiritual na koneksyon, tamang-tama sa iyong masigasig at mapanlikhang estado. Samantalang ang berde ay sumisimbolo ng balanse, kagalingan, at koneksyon sa kalikasan, isang paalala na habang nililipad mo ang ulap ng ideya at imahinasyon, ang iyong mga paa ay nananatiling nakalapat sa lupa. Ang mga masuswerteng numero mo ngayong araw ay 2, 7, at 16. Dalawang nagbabadya ng kooperasyon at pagkakaisa, 7 ng karunungan at panloob na kapayapaan, at 16 ng malalim na personal na transformasyon. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay ang paglalakad sa kalikasan, isang simpleng aktibidad na may kakayahang linisin ang isipan, buksan ang puso, at iparamdam ang ganda ng kasalukuyan. Maaari ka ring mag-journal habang nakaupo sa ilalim ng punong kahoy, isulat mo ang lahat ng naiisip mo, nararamdaman mo, at pangarap mo. Ang aktibidad na ito ay makatutulong upang maging mas malinaw ang mga susunod mong hakbang. Sa pagtatapos ng araw na ito, maglaan ng oras upang umupo sa isang tahimik na lugar, magpasalamat, at balikan ang mga kaganapan. Ano ang iyong natuklasan? Anong damdamin ang pinakamatinding lumitaw?
Sino ang nagdala ng liwanag sa iyong araw? Ang ganitong mga tanong ay makakatulong hindi lamang sa pag-unawa sa mga nangyari, kundi sa pagtanggap sa aral na dala ng bawat sandali. Ang araw na ito ay puno ng kabighanian, koneksyon, at inspirasyon, at lahat ng ito ay bahagi ng iyong patuloy na paglalakbay bilang isang nilalang na naghahanap, nagmamahal, at lumilikha. Ngayong Abril 22, hayaan mong maging patunay ang araw na ito na ikaw ay hindi basta-basta. Ikaw ay isang espiritung lumilipad sa hangin ng kuryosidad, bukas sa bawat oportunidad, at handang magmahal ng buong buo. Huwag kang matakot na lumapit sa iba, huwag kang matakot na magpakita ng damdamin. Dahil sa paggawa nito, hindi lamang ikaw ang lumalago, kundi pati ang mundo sa paligid mo. Maging ilaw ka kung saan may kadiliman, at maging boses ng kagalakan kung saan may katahimikan. Yakapin mo ang araw na ito bilang regalo, isang biyayang nagpapalalim sa iyong pagkatao, nagpapayaman sa iyong mga relasyon, at nagbibigay saysay sa bawat hakbang mo sa mundo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.